May gabi guys. Naglakad tayo sa sa dalang patong sa tribo patungo sa Suba Basbas. Guys, ito ang barangay Suba Basbas Tribo. Ang dalan patong patungo to sa sa T-side. Pero dogi, merong aso guys na tumataho dito. Meron siyang, meron siyang tinatawag. Fortuna Home guys, Fortuna Homes. Fortuna. Fortuna Homes. Fortuna Homes. Ito guys, sasakyan. Maraming aso guys, tumatahol. Marami. Maraming tumatahol ng aso. Fortuna Homes guys. The, the Homes, Valley Homes of Philippines. Malayo pa ang T-sign guys, malayo pa. Ang lakad pa tayo patong patungo sa T-sign. Ito guys sa uh, Permaply. Permaply.
Hi. Hello. Hi. Ito guys ang Coral Coral Village. John Dolph. John Dolph. John Coral Village. John the turn to left. Turn to left guys. Turn to left. Turn to left. Oh, John Dolph. Turn to left. Malapit na tayo sa sa T shine guys. Kung titiis na lang. Titiis. Bye. Kung tiis lang guys. Na na na. Andiyan na. Andiyan na tayo sa T shine. Ang ganda no? Ang T shine. Ang ganda na T shine. T shine. T shine Resorts and Spa. T shine Resort Spa. Spa. Ito guys, T shine Resort and Spa. Diyan na. Diyan, bye.